Inamin ni Coach Tim na mas may lalim ang kanyang koponan ngayon kumpara sa mga nagdaang laban versus T N T or kampyonato versus T N T, pero hindi niya ikinaila na may problema silang kinakaharap habang papalapit ang finals bunga ng injury ni Troy Rosario at kalagayan ng hika ni Justin Brownlee. Sa panig naman ni Coach Chot Reyes, katulad din ni Coach Tim, aminado rin siya na problema din nila ang pagkawala ni Jayson Castro sa kanyang hanay. Habang aminado naman si Scottie Thompson at Calvin Oftana na gutom sila sa kampyonato. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Sa interview ng media, tahasang sinabi ni Coach Tim na mas may lalim ang kanyang koponan sa kasalukuyan kumpara sa nagdaang dalawang beses na salpukan nila ng T N T Tropang Giga sa finals. Subalit tila may problema din silang iniinda papasok sa best of seven finals ng Commissioner's Cup bunga ng nangyari kay Justin Brownlee. Tanong, ano nga ba nangyari sa kanilang resident import? Tutukan natin si Coach Tim sa report ni Reuben Terrado sa Spin. Inatake siya ng hika pagkatapos ng practice kaya kinailangan nilang isugod sa ospital. Palagay ko, magiging okay siya sa loob ng isa o dalawang araw. Malalaman natin. May limang araw pa naman tayong natitira. Nagpapagaling na si Troy sa kanyang sprained ankle at wala si Justin dahil nasa ospital. Sana maibalik natin silang dalawa. Hindi pa siya nagpa-practice eh. Sumasailalim pa rin siya sa rehab. Umaasa kami na makasama siya sa ilang araw at maging handa para sa Game one. So malaking problema kay Coach Tim kung ganito yung lagay ni Justin Brownlee. Ang lakas kumamada niya, di ba? Pero meron pala siyang iniindang hika sa katawan. Well, siguro bunga na rin ang sunod-sunod na bakbakan yon sa P B A at sa nagdaang friendlies kasama yung qualifiers. Parang hindi na kinaya ng katawan ni Brownlee yung pagod, no? Anyway, parang kumpiyansa naman si Coach Tim na magiging okay si Justin sa loob lang ng ilang araw. Kaya tingin natin magiging okay ang lahat sa kanila eh. Ang problema si Troy Rosario, may iniinda rin siyang injury bunga na nangyari nung Game five. Ibig sabihin parang hindi magiging one hundred percent ang kanyang grupo. Parang katulad din ng nagdaang laban dito sa T N T. Isipin mo ha, finals na, nagre-rehab pa rin si Troy. Mabigat yon. Tapos si Brownlee meron siyang hika. Hindi biro gagawing adjustment dito ni Coach Tim kung sakali kasi baka hindi niya puwersahin ang dalawa sakaling sumalang na sila sa finals eh. At yun na nga yung good news, di ba? May ilang araw pa para sa recovery ng dalawang player niya. Pero mabigat pa rin yun kahit limang araw pa yung natitira bago magsimula yung bakbakan. Kung tila may problema si Coach Tim sa kalusugan ni Brownlee at Troy Rosario na posibleng makaapekto sa magiging resulta ng kanilang kampanya sa finals, hindi rin ikinaila ni Coach Chot na problemado rin sila bunga ng pagkawala ni Jayson Castro. Kaya ang tanong ng bayan, paano nga ba haharapin ng T N T Tropang Giga ang finals na wala ang isa sa kanilang key players? Tutukan natin si Coach Tim sa report ni Reuben Terrado sa Spin. Sinabi ko na to dati eh, tingin ko hindi kayang punan ng sino man ang pagkawala ni Jayson Castro. Kaya hiling lang namin sa ibang player, mag-ambag pa sila ng konti kumpara sa dati na nilang ginagawa para subukan na punan yung pagkawala ni Jayson.
So yun lang talaga pinaka-the best na magagawa namin. Umaasa na mag-e-effort din ang iba para mapunan ang pagkawala niya. Well, kung titingnan natin mabuti, medyo mabigat din ang problema ni Coach Chot, di ba? Alam naman kasi ng lahat na laking factor ni Jayson Castro sa bakbakan eh. Naging susi si Jayson sa nakaraang kampyonato ng T N T, kalaban din ng Ginebra dito sa Governor's Cup, di ba? Tapos nagtuloy-tuloy lang siya hanggang sa semis ngayon. Ang laking kawalan niya, ha? Kaya tingin natin kung may iniisip si Coach Tim na problema kay Troy at Justin, pareho lang sila ni Coach Chot. Ang totoo lang mga Ginebra kasi may chance na makapaglaro ang dalawa, di ba? Si Justin at si Troy, habang totally wala talaga si Jayson sa hanay ng T N T. Kaya ayon kay Coach Chot, hinihikayat niya yung lahat ng players nila na subukan mag-step up, mag-contribute pa ng mas malaking numero para maitakas nila ang kampyonato laban sa Barangay Ginebra. Siguro kailangan mas maging maingay sa tres si Calvin Oftana at si R R Pogoy. Sila yung nakikita nating magiging malaking problema ni Coach Tim sakali magsimula na yung bakbakan sa finals. Tapos yung depensang inilalatag ni Coach Chot, sobrang hirap tibagin nun. May R H J pa sila na dalawang beses na binoke ang tapatan nila ni Justin Brownlee. So ano asahan natin sa laban? Para sa akin, magiging mainit to kasi mas magiging agresibo yung T N T dahil kulang sila. Habang ang Barangay Ginebra, gusto nilang patunayan na hindi sila kayang tatluhan ng grupo ni R H J. Habang humaharap si Coach Chot at Coach Tim sa problema, bunga ng mga hindi naiwasang pangyayari, tila nagbigay naman ng preview si Scottie Thompson at Calvin Oftana sa magiging takbo ng bakbakan sa court sakaling magsimula ng finals. Nang matanong ng media, iginiit ng dalawa na pareho silang gutom sa kampyonato. Narito ang kanilang pahayag. Tutukan natin ang magkasunod na pahayag ni Scottie Thompson at Calvin Oftana sa report ni Olmen Leyba ng Philstar. Sobrang gutom, syempre, well-motivated kami coming to the series. Hopefully makuha namin. Yan po yung pahayag ni Scottie Thompson ha. Si Calvin Oftana, eto yung kanyang pahayag. Gutom na gutom din syempre. Third finals appearance ko to eh. Gutom ako at isa na namang malaking bagay ito para sa career ko, sa family ko, at syempre para sa franchise ng T N T. So yun po yung sunurang pahayag ni Calvin Oftana at ni Scottie Thompson. Pero guys, dalawa pa lang sila ha. Dalawa pa lang sila na nagbigay ng kahandaang kuhanin ng kampyonato sa finals ng P B A Commissioner's Cup. Yung iba sigurado tayo, ganun din yung sasabihin nila. Kaya palagay natin mas magiging maganda yung series ngayon. Una, sa kaso ni Brownlee at R H J, mag-uunahan talaga sila dyan eh. Tatapatan nila ang isa't isa dyan. Walang respe-respeto. Gagawin at gagawin nila ang kaya nilang gawin para maitawid ang kani-kanilang team. Pangalawa, si Coach Tim at si Coach Chot. Di rin sila papatinag dyan. Gagawin din nila ang lahat para makuha yung kampyonato. Kaya ang resulta, mainit na bakbakan ng dalawang koponan yan. Sa kaso ni Scottie Thompson at Calvin Oftana, pareho silang may kakayahang pumutok at dalahin ang kanilang team sa tuktok. Kaya magiging attraction din ay ipapakita nilang galaw sa loob ng court. Pangatlong beses na tapatan ng team to ha, kasama yung mga dati nilang import. Kaya mas magiging dikdikan ang laban nila dito. Dahil dyan, iingay ulit yung arena. Aminin natin na umiingay lang talaga yung arena kapag ganitong finals. Yung elimination, quarterfinals, semis, walang masyadong ingay doon. Kaya dito babawi ang P B A sa paparating na finals. So guys, maraming maraming salamat.